Oh, ninong, ninang.
Okay, higa mo ito tayo. Higa mo, higa mo. Higa. Taas mo. Taas mo. Ah, okay. Amelia Arlene, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ngayon, naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo. Ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglubog ng Espiritu Santo sa muling sinilang sa binyag. Maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pagka kay Kristo ang Hari, pari propeta ngayon magpasawalang hanggan. Ang damit pambinyag, so ang damit pambinyag, sombrerong puti, panyo. Damit pambinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo, ang dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Na may manatiling wagas at walang bahid dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan. Amen. Tatay, bilang. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter ten, verses thirteen to sixteen. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit sa Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus sa mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.